Mag-iwan ng bote ng tubig sa harapan ng iyong bahay. At ang susunod na mangyayari ay mag-iwan sa iyo ng walang salita. Tama yan, kaibigan, ngayon di ko alam. Kung natutunan ko lang ang hack na ito noon, tiyak na nakaiwas ako sa ilang abala na naranasan ko sa bahay. At para dito, ang kailangan lang natin ay isang 2 litro na plastic na bote. Maaari kang gumamit ng empty bote ng soda. Buksan ang bote at, gamit ang funnel, punuin natin ito ng tubig. Mga 4 na tasa ng tubig. Sigurado akong hindi mo maisip kung ano ang kayang gawin ng simpleng bote ng tubig na ito sa harapan ng iyong bahay. Makakatulong ito sa iyo na maiwasan ang tiyak na problema. Ipakikita ko sa iyo kung ano talaga ang mangyayari at ituturo ko sa iyo ang tamang paraan ng paggamit nito at lalo na kung saan mo ito dapat ilagay para makuha ang pinakamagandang resulta. Pagkatapos kong matutunan ang trick na ito, hindi ko na kayang mabuhay wala. Pagkatapos punuin ang bote halos ganap, ngayon ay gagamitin na natin ang aluminum foil. Gumupit ng piraso, pagkatapos ay gupitin ang pirasong ito sa tatlong pantay na bahagi. Gagawin natin ito para makagawa ng mga bola ng aluminum foil. Kaya, gupitin gamit ang mga kamay, ilagay ang mga ito sa loob ng bote ng tubig. Mahalaga ang bahaging ito at maiintindihan mo kung bakit. Siguraduhin din na pumili ng transparent na bote para dito. Huwag gumamit ng ibang kulay tulad ng mga berde dahil hindi gagana ang hack na ito sa mga iyon. Sigurado naranasan mo o kasalukuyan mong dinaranas ang isyong ito sa bahay. Napakakaraniwan itong mangyari kaya't kapaki-pakinabang ang tip na ito at makakatulong sa maraming tao. Pagkatapos ilagay ang mga bola, isara lang ang bote at handa na ang ating hack. Naiisip ko na tiyak na nabubuluhan ka na sa puntong ito, nagtataka kung para saan yun. At kung bakit ko dapat ilagay sa iyong pintuan. Kaya, ganito ang nangyayari sa pamamagitan ng pag-iwan nito sa pasukan, napipigilan mo ang mga aso na umihi sa lugar na yon. Tama ka, lalo na sa iyong mga gate, dahil bukod sa masamang amoy, ang ihi ng aso ay nakakasira din. Kaya madalas mabilis kalawangin ang iyong mga gate. Ang bote ng tubig, kasama ang aluminum foil, ay nagre-reflect ng nasa harapan nito. At ang refleksyon na dulot ng tubig at aluminum foil ay nagiging baluktot ang imahe ng hayop. Dito, natatakot sila at umaali. Maaaring mukhang kakaiba, pero talagang epektibo ang tip na ito. Malawakang ginagamit ang teknik na ito sa mga bansang Asyano. Sa Japan, halimbawa, sa isa zero bahay, makikita mo ang isa o ilang bote ng tubig sa pasukan ng hindi bababa sa 8 sa mga ito. Mas marami, mas maganda. At dapat mong ilagay ang mga ito sa mga estratehikong lugar tulad ng pasukan ng bahay, ginagawa ng karamihan, o sa hardin kung ang sarili mong alaga ay may ugaling umihi doon.
Kaya, sulit, subukan ito. Tip para sa araw ito. Sana nagustuhan mo ito. Salamat sa panonood, magkikita tayo sa susunod na video.